So, ayun mga kaskupi. So, pangalawang araw natin ngayon dito sa ano, pagtataan. So, ayun o. Ito si ano, si Kuya, yung namana ng karpa. <laughs> Yung nakahuli ng karpa tsaka tilapia. So, ayun. Oh. Dito tayo ngayon mga kaskupi sa ano, sa kabilang ilog. Ito kami nagtataan. So, andito sila ngayon mga kaskupi. Tataan ng kawil. Dagko ang paan wate. Oh, dagko.
Dagko kayo.
Upay itong wate, dagko.
Di naman siya namamalo.
Oo.
Suot ko dito sa uso.
Oh, ayan o. Tataan na yung ano, kawil. Pamingwit. Lipat naman kami. Ito sa mga kangkungan. Yung nakaraan mga kaskupi, doon kami sa kabila nung nagtaan kahapon. So ngayon pangalawang araw na namin to. Diyan naman kami sa kabila. Oh, mayroon pa pala dito sa kabila oh. So dito naman itaan yung ibang ano, pamingwit. Oh, painan ng wati. Dito tayo pwesto ngayon dahil ano, mga mainit doon. So ayan oh. Tataan na. Mga kaskupi oh. Maano din dito. Madamo. So anim pa, anim. Ayan, dito naman si ano, si Tin. Pasok tayo dito. Ayan, maganda dito pwesto. Malilim. No, pain naman, pain. <laughs> Yan, lipat naman kami. Naman kami, lima na lang.
Oo.
Hindi ka magtanap.
Ito naman, oh. Ah, taan na. Ano, tatlo na lang yung naiwan na ano, pamingwit. Ito yung baloto na ginamit ni ano, Tin. So, iwan muna namin dito. Damo, damo pa, oh. Dami pang wati, pain. Oo. Ngayon mga kaskupi, yung puntahan namin yung kahapon na taan namin. So doon kasi kami sa kabila. Kasama namin si Tin. So 16 na ano, na pamingwit yung ginawa ni Tin. So yung taan namin ni Didin dito, puntahan naman namin yung kahapon. Baka sakaling mayroong ano, huli. So, dito na kami sa taan namin kahapon. Wala.
Ato, tadong mga bay na.
Una wala dito yung mga kaskupi yung ano, isang taan namin. So ito yung pangalawa, wala naman. Na namin yung ano, yung apat mga kaskupi, oh. Kasi parang nakahila yung ano niya, yung taan. Ano namin dito. Baka mayroon. Wala din. Parang may dumaan dito mga kaskupi, oh, kasi yung kangkungan na ano, dumapa. Tapos yung kawil namin doon, yung pamingwit, nawala yung isa. Yun, nilagyan mo din ng mga bagong pain kasi wala na mga pain. So baka may pumunta dito kahapon or kaninang umaga. Baka kinuha guro kasi yung ano, mga kangkungan dumapa. Yun, bago na itong pain ni Didin. Ano yung usa din? Ayun o, yung isa. Sangot. Ah, wala na paon. <laughs> Sumabit sa ano, gamot. Panibagong pain. Tapos mamaya naman balikan. Nawala yung isang pamingwit yun mga kaskupi. Baka na ano siguro, nadali. Malaki siguro yun na isda or kinuha.
Yan, balikan namin mga kaskopi kasi may taan kami doon sa kabila ni Tin. Tama na kami sa kabila. Balikan na lang namin mamaya. Dito lang kami nagtataan mga kaskopi oh, sa ano, diversion yung tambayan namin. Highway, yung mga truck na nakaparada. So, yan mga kaskopi. Inantay muna namin yung taan namin. So, dito kami sa puno ng ano, niyog kasi ano, medyo mahangin dito. So, maya-maya pa namin kukunin. Yung taan namin dun sa kabila ano, naubos yung pain, siguro may kumagat. Tapos yung isa naman nawala. So, pahinga muna kami para maya-maya puntahan na namin yung mga taan. So, puntahan muna natin mga kaskopi yung ano, yung kanyang taan. Kasi parang ano daw, may hinila yung kanyang ano, pamingwit. So ayun oh. Di lang kami sumama kasi ano, walang katig, baka malo ano kami, tumambling. So mabasaan ano, cellphone. Ano, doon niya tinaan sa looban yung iba. Yun, bumalik si Tin, parang wala siguro. Baka kinain lang, di lang na ano, di lang nasibad. So, puntahan naman niya yung ano, yung kanyang ibang pamingwit. Walang sibad. Yung pangatlo. Wala yung pangatlo. So, yung taan niya mga kaskupi doon, wala na yung pain. So, ayun, babalikan ni Tin yung ano, yung doon sa may looban. Kasi naubos yung pain. So, ayun, babalikan niya mga kaskupi. Scoopy, puntahan na namin yung ano, taan namin dito sa kabila kasi doon sa kabila wala. Puro ubos yung pain, Ayun oh. Ano doon? Ay, lumot. Yung pain namin nawati na ano, nabalutan ng lumot. Balik ulit taan. Doon naman kami sa kabila. No, pumasok sila dito sa may ano, kanipaan. Tingnan namin dito kung mayroon. Okay. Balik muna.
Yan si Bad. Doon naman. Yung score. Yung last namin taan dito. May paon pala yun.
Guti na la niya.
Guti na la. Oh, ginkuan ngay-an, ano? Ginkagtan. So, ayan, maya-maya naman namin balikan, mga kaskupi, yung taan. So, puro ubos yung ano, pamain.
Zero.
Zero. So, baka mamaya mayroon to. Try namin dito, mga kaskupi, yung tatlong taan na pamingwit namin. Wala pa.
Zero.
Zero. <laughs> Yun dyan, mga kaskupi, ano na yun, 14. So, dyan yung ano, hospital. Yung isa wala din. Walang huli. So, ayun, mamaya na lang namin balikan, mga kaskupi. Baka sakaling mayroon na mamaya. So, mainit pa din kasi. Dahil ano, alas 12 na siguro. Ayun, no? Yung bunga ng ano, nipa. Testingan daw natin kung may ano, kung pwede makain. So, ayun, mga kaskupi, ngayong hapon, babalikan na namin yung ano namin, yung taan na mapamingwit. Kung may huli ba. So, try namin. Ayan, dito yung ano, taan na kawil. Kanina, mga kaskupi, ay ano, taob, high tide. Ngayon ano na, low tide na. Ayan. Yung isa walang huli. So try pa natin yung doon banda. Yun, wala din. So, ayun o. Lilipat natin yung ano, yung isang pamingwit na walang huli. Ayan, dito naman kami, mga kaskupi. Ayan, dito na kami. Pasok kami dito. Ayun o. Wala kasi kami dalang ano, baluto. So, kinuha na natin kasi ano naman, hubas na. Low tide na.
Dito lang muna tayo dahil ano, nababaon yung ano natin chinilas dito sa putik. O, buti na lang si Tia naka ano, suot ng buta. Wala doon mga kaskupi. Walang nahuli dito naman. Try namin dito. Kung mayroon.
Zero.
Zero. <laughs> Uubusan pa oh, no? Subukan namin dito yung dalawa, yung last. Okay. Yan yung last. Ubos ng pao, no?
Amot kung katsapaan mo.
Balik na kami mga kaskupi dahil ano, wala kami dito banda nakuha. So try muna namin doon banda. Yung sa anim na pamingwit doon sa kabila. Sumabit. Ano? Apat. Sangot. Tago namin yung ano, pamingwit namin. Lipat muna kami sa kabila yung anim na taa namin. Silipin namin yung taa namin. So dyan, oh. Yung taa namin na anim na ka, ano, ay lima na lang. So may ano mga kaskupi, oh, pantat. So baka ito yung ano, yung nawala naming isang pamingwit.
Mayda.
Okay na, no?
Oo.
Baho na?
Baho na.
Oo, ito nga yung ano.
Nakakuha siguro.
Oo.
Dako pa naman.
Dako, oh. Ito pala yung nawala naming pamingwit. Nakahuli kami ng ano, pantat. Malaki sana. Ewan ko lang kung pwede pa. Lumunod pala yung ano niya, yung pamingwit, ayun oh.
Ayun.
Kaya pala nawala. Malaki oh. Oh.
<laughs> Ito. Oh. Laki din, oh.
Yan ngayon.
Bagan lumubo man. Ano?
Di na di ba yan yung butang niya?
Adto man, an upat. Ito mga kaskupi, oh. Ito pa yung ano niya. Yung taga. So, hindi namin nakita kaya ng umaga. So ngayon lang siya ano, lumutang. So, iwan na lang namin to dahil ano. Yun, try namin dito banda, yung apat. Yun. Apat na taan. Oh. <laughs> Wala. <laughs> Ito naman. Sangot. Nasangot. <laughs> Baka may huli. Oh. Wala. Uy, katsapa yun, oh. Naguti. Ha? Ano doon? Mangnay?
Manas?
Ha? Ay, kuan, ban tilapia. Oo, ban tilapia.
Kuya yung tawag.
Oo, kuan ang tawag ito.
Kadako.
<laughs> Kuan tilapia, ano? Maliit. Parang tilapia, ano? May tawag ito, kalimutan ko na. So,
Kuya yung tawag ng lugar.
Koi? Ah, puyo, oh, puyo. Puyo nga yan. Puyo. So, nakadalawa sana kami mga kaskupi. Kaso, yung isa maliit. Ito, dala natin.
Puyo.
Maliit. Puyo. Parang ano, para siyang tilapia. So, kaso yung doon sayang, oh. Hinanap kasi namin kayo ng umaga. So, pag kuha namin, kung nawala, akala namin ninakaw. Pero duda namin na ano, nadala dun sa isda. Yun pala, nadala. Tapos, ngayon lumutang na siya dahil ano, lumubo. Oh.
Ita.
<laughs> Tigas. So, ito. Oo. Hindi na. Palagi. Yan na rin para ma-picture ko din mo. Ayan oh.
Karat.
Sayang oh. Baho na. Ang kawil yan ano. So ayan na, tinapon na namin mga kaskopi dahil ano, medyo ano na. May amoy na. Yun oh. Yun, balik na lang kami bukas mga kaskopi.
Mau pitong katsuparan yun.
So hanap na kami ng ano, pangpain.
Anak ko.
Sayang oh, nabaho. Kala namin ninakaw. Yun pala ano, nadala ng isda. Uwi na kami. Uwi na kami. Uwi na kami sa highway.